May pinagdadaanan ang pamilya ni Ivana Alawi sa kasalukuyan. Ito'y may kinalaman sa health condition ng bunsong kapatid ng aktres, ang dating child star na si Mona. eleven years old pa lang noon si Mona nang pumasok siya sa showbiz. She regularly appeared in shows on G M A, yun din ang panahong Mona was diagnosed to have diabetes. May balita nga noon na hanggang taping, she'd get herself insulin shots. As the years went by, tila palala ng palala ang kanyang kondisyon. Sa latest vlog ni Ivana, ibinahagi nilang magpamilya ang updates kaugnay ng kondisyon ni Mona. Ayon kay Ivana, si Mona ang tipong may nararamdaman na hindi pa rin nagsasabi. Kailan lang, isinugod si Mona sa I C U ng isang ospital, laking gulat daw ng kuya niyang si Hash nang matagpuan siyang nakahandusay sa sahig. Dahil hirap daw sa paghingay hindi rin makatayo si Mona, her condition might turn worse to the point na apektado na raw pati ang kanyang puso't baga. Nanganganib din daw magkaroon ng komplikasyon sa utak si Mona. Ivana's youngest sis was found to be suffering from D K A o diabetic ketoacidosis which can be life-threatening. Samantala, muling pumirma ng kontrata si Ivana Alawi sa A B S C B N. Malaki ang pasasalamat ng aktres dahil sa patuloy na tiwala at pagmamahal sa kanya ng pamunuan ng Kapamilya Network. Ayon sa aktres ay maraming proyekto ang kanyang nakatakdang gawin na kailangang pakaabangan ng mga tagahanga. We're doing teleseries this year and meron ding mga movies, so yun, maraming exciting projects na parating. I really want to try action, so nag-gym na ako, I want to do action and horror, pagbabahagi ng dalaga. Kung mabibigyan ng pagkakataon ay gusto raw makatrabaho ni Ivana ang ilang kapamilya stars, si Sir Coco, I would really love to work with Kathniel, and si Joshua Garcia, kasi they're very mahusay, napakahusay nilang aktor and I would like to experience working with very talented actors, pagtatapos ng aktres.